Morning guys! Samahan niyo ako. Pupunta tayo sa workplace ko. So, ganito ang routine namin araw-araw guys. So, papunta tayo sa locker at magbibihis tayo ng sapatos. Yun. Ito na yung locker ko. Malapit lang ito. Naka, nakaano pa ako ng pintuan ng kasama ko. <laughs> Nasagi ko guys. So, dito kami nagpapalit ng mga jacket. Yung mga sapatos namin pampasok. Iba yung panlabas namin guys kasi madumi nga sa labas. Ay, I mean sa loob. So, kailangan namin ng sapatos na maitim. Ganyan. So, bihis lang tayo guys. O, chika muna saglit. Mag-hairnet din. Huwag kalimutan mag-hairnet. Para walang buhok na makita sa mushroom guys. Ito yung, oh, yan yung sapatos ko guys. Kailangan ko lang siyang palitan. Ganito lang araw-araw ang ginagawa namin guys. Papasok sa trabaho. So, ganyan lang. Oh. Nags-, nagsidatingan na yung mga kasama namin, mga lokal, Ukraine, Filipino, mixed lahi. So, ngayon, ready na ako. Pupunta tayo sa locker ng mga timbangan namin. Kasi before kami aalis guys, kailangan naka-charge yung mga timbangan namin para kinabukasan, eh, may magamit kaming timbangan at hindi siya madaling malubat. So, kailangan mo siyang i-charge bago kayo aalis sa area. May mga kanya-kanyang locker yung mga timbangan namin guys. So, yun. Baba na tayo at mag time in na tayo guys. Mag time in. So, si Vid, si, si Jowa ang pinano ko. Pinag-video ko. Muntikan pa kami magbangga ni Pani, yung kasama kong Ukraine. So, yan. Diyan kami mag-time in guys. Dalawang beses kami mag-time in. Iba dun. Tsaka isa dito. Ayun. Kung mag-check ka ng system mo, yung output mo dito lang guys. So, punta na tayo sa hala namin. Actually guys, mahaba pa to. Doon pa yun sa dulo. So, nasa twenty-three kami. Nasa gitna lang kami. Kuha muna tayo ng balde. Lagayan ng pinutulan namin na ugat sa, sa mushroom. Oh. Tas yun. Pumili lang ako. Tas ayun. Ganyan yung hitsura guys sa loob ng hala. So, hanggang hala forty-two to guys. Tas may kabilang hala pa.
So, andito na ako. Ito yung hala namin. So, welcome! Ganito ang itsura sa mga mushroom namin. Ganito ang paano namin tinatan, paano tinanim yung mga mushroom at paano kami nagtatrabaho as a mushroom picker. At dito naman guys, sa whiteboard, nilalagay nila yung mga sorting namin, kung ano ang gagawin namin sa araw na yun. Doon lalagay. Hmm. Ang dami pang mga maliliit, malalaki. Ayun, di ba? Indoor po yung mushroom natin guys ha, hindi po outdoor. Tas ang sobrang lamig dito sa hala kasi gawa nga din ay winter. Tas maulan-ulan. Ayun, so kailangan natin maghanda. Since nasa busik tayo yung mga machine na gagamitin natin guys, kailangan natin lagyan ng mga gamit natin guys bago, bago tayo mag-start. Yan, kasama ko, pakanta-kanta lang oh. Sila yung nauuna palagi guys. Hmm. Kasi tamad ako, kaya sinabay ko na yung pag-video <laughs> at saka pagbubuhat ko ng box ko guys. Yan yung gagamitin natin guys mamaya. Lagayan ng mushroom. So ayan. Siniset up namin lahat guys, yung mga gagamitin namin bago kami mag-start. So ayan, hinanda ko lang yung akin. Yung nilagyan ko ng box guys, machine yan, busik ang tawag nila dyan. Kaya dyan ako mamaya. Hinanda ko lang lahat ng magagamitin ko. Para hindi na ako baba ng baba. Gusto ko yung mahabang box kasi ayaw ko kasi ng patawag-tawag ng bijibrate namin, yung tagakuha. So ayun. Kunin natin yung balde natin guys kasi naiwan ko yung balde ko. Hindi ko kasi madala. Kaya puntahan natin dun sa unahan, nandun naiwan ko. Tapos nandito na yung kasama ko. <laughs> Akala niya ay naka-live ako. Paano pala, paano pala ako maka-live? Eh, wala nga pala, walang signal sa loob. Wala pong signal sa loob guys. Kaya nagvi-video na lang ako. Ayun. Nagngaw-ngaw ako dyan kasi hindi ko makuha-kuha yung green na box. Kasi ang haba, ang taas. Pang six footer yung height. Eh, pang ano lang ako. Pang five feet lang. <laughs> Ang liit guys. So yun lang guys. So, ayun, handa na ang lahat.
So, sasampa na tayo guys para mag-start. So, ayan guys, nakasampa na tayo. Ihanda lang natin yung mga gagamitin natin para makapagsimula na tayo mag-pick ng mushroom. So, yan. Yung sticker na yan guys, gagamitin natin yan para malaman ng encoder na atin yung mga mushroom na mailalagay dun sa ano, sa stock room. Tapos nandun na din yung mag-scan ng mga sticker natin. Papakita ko sa inyo guys mamaya kung anong gagawin. Hinanda ko lang yung sarili ko. <laughs> Tas gloves, maglagay syempre tayo ng gloves. Kasi mushroom ang ipipick natin guys. Nahirapan ako dyan kasi may bato sa ilalim ng gloves ko. May patingin-tingin pa. Ayan. Para akong mag-oopera ng mushroom. Pero hindi po. Magka-cut po kami ng mushroom. <laughs> Ayan, handa na. Since nasa busik tayo, mag-sign of the cross tayo guys for the safety. Ayun. So, handa na ako. So, kukuha muna ako ng sticker. Dalawang sticker at yung box. Kailangan both side guys. Lalagyan natin ng sticker para malaman na atin talaga yan. At hindi mapunta sa iba. So, yun. Simulan tayo mag-pick. Ayun. Panglimang araw na pala namin guys. Kaya yung mga mushroom is mga perex na. Pero hindi, hindi problema yan guys kasi gagamitin nila sa other way kung anong gagawin nila sa perex. Pero isi-separate natin yan sa good. Ayun. Dami ko ng perex guys kaya <laughs> ganyan yung mukha ko. <laughs> Pero mas marami pa rin yung good guys. So, di mabalaka. Kaya ganyan lang oh. Pick. Ganyan lang guys. <laughs> Ayun yung mga mushroom ko. Ang dami. Papakita ko sa inyo bukas guys yung hitsura ng mushroom ko ngayon. Pagtapos. Ito lang. Ayun. Hanggang dulo yan guys. Akin yan. Area ko yan lahat. So yun.
Ayan, simula na tayo. Kailangan kong punuin yan kasi yung sorting namin guys ngayon is three three. So, ganyan ang ginagawa namin. So, kailangan makaabot siya ng three three bago namin ilagay yan sa kuhanan ng mga tagakuha namin. Sobrang gaan na niya guys, kaya punong-puno na yung box namin sa three three. Ito na pala yung itsura niya guys nung nabawasan na siya. Parang kalbo na, at ito yung mga mushroom na good. Kukunin yan mamaya guys. So yun, ayos ko rin yung hairnet ko. Akala ko eh nahulog ba, natanggal. Yan. Pick ulit. Ganyan lang guys ang pagpipick ng good mushroom. So kung gusto niyo mong kumita ng malaki, eh, kailangan mo din bilis-bilisan ang kilos mo guys para mabilis ang kita mo. The more kasi mabilis ka is advantage na kikita ka talaga ng malaki. Eh, yun. Ganyan lang guys ang ginagawa ng mushroom picker dito sa Poland. Ayan, kung mabilis ka guys, advantage para sa'yo. Kasi pwede kang makatulong sa iba. Kita mo din naman yan. So, yun. Ayan. Diba dikitan pa yan yung mga mushroom, nagdidikit. Mamaya wala na yan. So, ayun na nga guys, break time na namin. Baba tayo para pupunta ng kantin. Tanggalin lang yung gloves natin. At tayo'y ready to go na para mag-break time. So, may twenty minutes pala kaming break time guys. Pupunta tayo sa kantin ngayon. Hintayin ko lang yung jowa ko nasa kabilang side. Ayun, tinawag ko na. Oh, yung Vietnamese kong kasama. At dyan naman nilalagay yung mga good na mushroom namin guys. Galing sa mga kasama ko. Ayun yung maliit na lalaki yung tagakuha namin. At dito ang kantin guys. Dito lahat kumakain. Ay, hindi naman lahat. Pero yung iba, nasa locker lang. Tas yung iba dito sa kantin. So, ito ang napakaganda sa mushroom picker guys. Pwede kang tulungan ng mga kasama mo. Ayan, ito yung grupo ko.
Diba? Nagtutulungan. Diba? <laughs> Nakapila pa yan sila lahat. Ayan. <laughs> So, ganyan na yung hitsura ng mushroom, guys. Kasi pa-zero na kami bukas. Ibig sabihin zero, guys. I mean, cleaning na. Tanggal na lahat ng mushroom. Sa ngayon, ganyan pa yung mukha. Kasi pag maganda pa yung mushroom, guys, iiwan siya para bukas. Yan lang. Thank you.